Balikan na natin si Edwin Duque. Edwin.
May buntag, Kuya Angel. Abay, dito tayo ngayon sa Panghulo Market sa Malabon. Di hamak mas mataas ng 20 pesos yung presyo ng manok dahil 220. Kumpara doon sa huling palengke natin kahapon, nasa 190 to 200 pesos. Itong baboy naman ay mataas din ng halos 60 pesos. Itong karne ay 60 pesos. Pork chop ay yung 460 o 360, no? Yung pork chop, yung giniling, 360. Yung pata unahan at ulihan, 340, habang 400 naman yung presyo ng liempo. Pero itong kambing at baka, Kuya Angel, mukhang nagkakaisa to dahil hindi nagbabago yung presyo. Yung kambing ay nasa 500 pesos pa rin, habang itong baka ay 450. Medyo bumaba ng bahagya itong presyo ng bangos, nasa 320 mula sa dating 350, habang itong galunggong naman ay bumaba ng 280 yung maliliit at 180 naman yung malalaki. Yung mahilig naman sa pusit, bumaba rin ng bahagya itong presyo ng pusit lumot dahil nasa 160 mula sa dating 180. Ang pusit kalawang naman ay 160, yung pangkalamares 260. At yung mahilig naman sa sugpo, merong 2 inches, nagmula mula sa 180, yung halos pumapatak ng 4 to 5 inches, yun naman ay 430 pesos. Sa tilapia, bahagyang bumaba rin yung tilapia dahil nasa 90 to 120 yung galing ng Bulacan. Pero itong galing ng Batangas ay pumapalo ng 160 pesos yung bawat kilo. Yung bisugong tuna ay 260, lapu-lapu 240 hanggang 440. Sa presyo ng gulay, Kuya Angel, hindi naman nagbago halos magkakapares yung presyo. Ang ampalaya ay 80 pesos, kalabasa 50 pesos, yung kamatis meron ng 80 pesos. Pero yung magandang klase, mabibili mo ng 100 bawat kilo. Sa presyo naman ng bigas, ito yung bigas ay simula sa 40 pesos hanggang 80 pesos yung presyo ng malagkit. Merong 58 ang pinakamura, ang susundan niya ng 80 pesos at ang pinakamataas yung bagong-bagong giling. Ito yung bagong harvest ay pumapatak ng 100 pesos yung bawat kilo. Sa prutas ay hindi naman nagbago yung mga presyo ng prutas, maging ibang presyo na iba pang mga gulay. RH23, Edwin Duque nag-ulat sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin Duque.